Galit na galit si Direk Lauren. Bawal na ang lumapit kay Kimmy kung hindi ganoon kakilala. Tamang desisyon iyan para na rin sa safety at walang tampuhan ang KimPau. Kung sino man ang nagpapasok sa businessman sa dressing room ng aktres, posible na matanggal. Alam nila ang kanilang trabaho, ngunit naging pabaya. Samantala, pag-usapan natin ang ilang kaganapan sa live na ASAP Tour. Panibagong performance ang ibinibigay ng KimPau. Sanay na sanay sila kung paano magpakilig. Natural na natural ang mga galawan. Sa awitin nga nila na may kasama pang rap, gumawa ng sariling lyrics itong si Paulo. Nagpaparinig na kailan ba kasi magiging kayo? Mag-aminan na para humimlay ang mga fans at ma-high blood ang mga haters. Nakakakilig ang mga titigan, hawak kamay at akbayan ng malala sa harap ng maraming tao. Dumagundong ang venue. Tuwang-tuwa ang mga kababayan. Sigeng sigawan at tilian sa kilig. Ayon nga sa mga komento, pansin ko nga kapag KimPau na ang nasa stage o entablado, tayuan ang mga tao, ang tataas ng energy. Lamang na lamang na ang mga KimPau supporters. May mga poster pa silang dala. Just imagine, kahit busy sila sa trabaho, yung effort para makita ang KimPau, nakakataba ng puso. Hindi nagkamali na sinusuportahan ang dalawa. Na-appreciate nila lahat ng iyon.